Sayang yung lupa. Ito naman po, nako, sana magkumuha na kayo na magtatanim dito sa lupa nyo. Philippines. Mga ano ba tawag dyan? Yung mga nagtatanim sa ganito, sayang yung lupa. Oh, sayang po talaga. Grabe. Sa tagal-tagal ko na po, ilang years na po to, nakikita nyo sa vlogs ko, di ba? Wala pa rin tanim. Sayang yung lupa, oh. Yung mga good farmers dyan. Kaso ito po ay private owner po to. Hindi po to business, pang business siguro. Kaya hindi sila nag-hire na magtatanim dito sa kanilang lupain. Ayan lang po, share ko din dito po sa ating Banonot Mix Vlog. Ma-share ko po sa inyo sa isa ko pang channel. Okay, don't forget to subscribe Banonot Mix Vlog.